Ay, dito na misis ko, yun oh. Kawawa naman, oh. So, ayun, oh. Ano sabi doon sa may ano?
Yan, nakakuha na ako pati sa Comelec.
Comelec?
Binigyan na lang ako.
Oo.
Yun lang sa barangay, barangay certification na lang.
Ako yun sa kanya.
Saka yung ID.
Barangay certification na lang, ha?
ID.
Sabi niya, may parang meron sa barangay. Ayaw nga magbigay ng barangay, eh. Bilhin na lang ng gano'n. <laughs> Tuturo, si Bala, sinuturo eh. Gaganunin ko sa mami, oh.
Hmm. Sabit mo na lang.
Kaya ka umuwi, hingi, tawa lang tayo, tsaka ano yun. Ganun ba yung barangay niyo? Ganun na nga. <laughs> Tuturo kasi, hindi raw siya binoto eh. Alaskin ko pa sila eh.
Yan. Parang may 2,000 na kaya. May monthly na lang, may monthly amelioration.
Lansa mo na lang, tapos wala lang tayo ng sasakyan. Yun na lang gawin natin business.
Tapos muna tayo sa NCR.
Lansa mo, hindi. Lalansa mo, hindi. Lalansa mo, hindi.
Eh, pinapakumpit ko nga kung magkano eh. Kung pag nilansam ko magkano.
Kalahating milyon yun.
Hindi nila alam. Hindi ko alam, ma'am eh.
Kuha natin ng dalawang sasakyan. Van, tapos pasok natin doon sa may ano, sa airport. Yun pa, may iwan sa'yo, may iwan ka sa anak natin. Kaya mo na yan. Titira ka pa ng ano, wag na.
So sabi niya, usapin mo yung asawa at anak mo kung gusto mo ilansam o gusto mo tuloy. Dalawang klase kasi yan.
May business na yan.
Retirement. Retirement yan. Yung isa, lansam. Yung isa, pension.
Lansam na lang. Putang ina, talo ka dyan. Pag namatay naman ako, makukuha mo lahat yung pera ko sa SS eh. Pati burial nun. <laughs> Ah, puta, kailangan punong-puno ng bulaklak yung ano ko ha. Yung labas, puro puti.
Punta pa tayo doon sa ano. Magpa-file din ako doon sa NCR.
Ay, mahaba na.
Doon daw kukuhain eh. Doon na ipapalo up yung ano, social pension.
Mm.
Puntahan ko yung Legarda. Putang ina, kayang-kaya ko lakarin.
Wala na tayong dalawang sasakyan.
Ito mo, nalakad ko na nga yung ano,
Van, 300,000, tag 150 down.
SS ko.
Oo. Oo, ba yun?